Ah, ito pong produkto natin, ah, ang kumpanya po na um, sobrang nag-benefit ang buong family ko. Ang mother ko po, she was diagnosed with uh, a heart condition na may pinaplanong gawing uh, procedure sa kanyang puso, opera, ngunit mataas ang kanyang creatinine, two hundred ang kanyang B P, bad cholesterol niya, sobrang taas. So hindi namin magawa yung procedure. Uminom siya ng mga gamot para sa puso. Pinainom ko po ng vitamins ng i-Fern, lahat, no? Power four, lahat ng produkto ininom niya kasi totoo po yung, uh, ano eh, totoo yung uh, fact na lahat ng sakit ay nagmumula sa kawalan ng bitamina sa katawan. You are prone to develop illnesses pag mababa ho ang bitamina sa katawan. So binigyan ko po ang mami ng i-Fern products and after a month, nagnormal po lahat, no? Ang ganda ng uh, health niya. Mababa ang creatinine, okay ang B P, cholesterol mababa. Imagine in just one month. So, ganun din po ang father ko. Ang father ko po diagnosed with colon cancer. Um, naoperahan, naputol ang bituka. Ang sabi, after a year, magpa-colonoscopy ulit kasi kailangan balikan. Baka nagkaroon ulit ng recurrence or naulit ang cancer sa kanyang bituka. Pinainom din po namin ng i-Fern products and after eight months po, excited kami, hindi na namin hinintay yung one year, eight months lang, nag-ulit kami ng colonoscopy or pagsilip sa kanyang bituka, nakita po doon na very healthy, very smooth, walang kahit anong bukol. Eh, ang ina-expect po namin, napakaraming naiwang bukol sa loob ng bituka kasi yun naman talaga yung as per dung, uh, sa huling uh, colonoscopy niya, marami pang naiwang bit, uh, uh, bukol. So after eight months of taking uh, i-Fern products, very smooth, healthy, and two years na pong cancer-free ang aking father. Ayun. And lastly, yung kapatid ko pong bunso, um, nung siya ay thirty-two years old at thirty years old ang kanyang wife, uh, nagplano po silang mag-baby, ngunit dalawang taon po silang nagpapaalaga sa O B G Y N kasi hindi po talaga sila mabuntis. So religiously, they're taking mga supplements uh, para maboost ang fertility until pumasok ang i-Fern sa aming buhay. Sabi namin, inom kayong vitamins. Uh, two years na naghintay, isang buwan matapos uminom ng Power four, buntis ng anak, ng healthy baby. So, yun po yung pinaka-motivation ko, yun yung driving force ko. Bakit ako ganito kapursigido mag-share ng produkto? Kasi na-witness ko po first hand kung gaano kaganda yung products ng i-Fern.